Good morning mga ka-hunter, saan ang panig ng mundo, magandang umaga sa inyong lahat. Subukan na naman natin lalaot mga ka-hunter. Kung nandito pa yung natirang nahuli natin na mataan, sabi namin. Baka sakaling bigyan pa tayo ni Lord ng blessing. Maraming maraming salamat pala sa mga subscriber ko at walang sawang nanonood. Kundi kayo, hindi ako titigil na nga sinasabi ko na mag-vlog dahil sa inyo. Umaano na yung views ko. Maraming salamat sa suporta, lahat-lahat. Nagsasagwan lang ako ka-hunter dahil yan pa rin ang dati. Hindi naman natin expect na nakarami tayo. Hindi araw-araw mayroon. Kahapon pumunta ako mga ka-hunter, eh, umilap sila. 3 kilo lang yata na ano, inulam lang namin. <clears throat> Watch na lang kayo ngayong araw. Medyo kalmada na mga ka-hunter, natapos na yata yung habagat. Umpisa na naman na ang amihan. Kaya siguro tuloy-tuloy na yung pangingisda namin. Medyo may kalabuan pa rin ang dagat. Kaya watch na lang kayo at maraming maraming salamat. I love you all.
Dahan-dahanin natin iiksi yung lambat, Hunter. Ipunin sila para makuha natin lahat. Hindi bumabangga yung iba. Ipunin natin yung lambat, Hunter, para wala silang takbuhan.
Kaya babangga talaga tayo. Hunter, ito na ang part 2 ng mataan. Medyo mayroon din nahuli. Kaya ano ko, isasara ko muna ang lambat mga hunter. Watch na lang kayo mga ka-hunter. Iikot natin yung lambat para di sila makaalis. Sana puruhan natin hunter yung ito. Isang lambat lang to hunter. Mailap lang kasi sila. Kaya kung pag lalambat ko sa kanila, hindi ko nabibidyo. Paanuhan talaga to hunter. Pabilisan lang sila. Sana nandyan pa yung iba sa loob. Huwag sana makalabas. Malakas ang current hunter. Sayang hunter. Naka-alpas yung iba. Nandiyan pa rin hunter yung iba. Watch na lang.
Talaga ipunin natin itong lambat para makuha sila. Tiyaga lang, Hunter. Nagkabuhol-buhol na yung lambat, Hunter. Hirap, Hunter.
Okay Lord, thank you sa blessing uli. Mahirap ang nag-iisa, Kanter. Kunin na natin yung bangko. Mag-alis na tayo unti-unti, Kanter. Total maaga pa. Para hindi na natin alisin sa sa bahay dito na. Mahirap kasi mag-alis doon eh. Pagpatay ng isda habang buhay. Marami sana to, Kanter, nakalpas lang. Pero masaya na si Kanter. At may part 2 na mataan. Parang naglalaro lang si Kanter dahil walang kasama. Sarili niya pang binibidyo niya. Kaya mahirap. Kanter, mag-alis na tayo. Focus na tayo sa pag-aalis.
Bintihan ito siguro kanter, 20 kilos. Okay na yung kanter pag video ko para madali na akong ano, hindi ko na video yung lahat ito kanter. Para focus na ako sa pag-aalis. Maraming maraming salamat mga subscriber ko at viewer. Sana pala rin din kayo at gabayan ni Lord mga pamilya nyo, mga sumusuporta sa akin. Thank you, thank you so much. Love you.
Hunter, mga kanter, natapos na ako. Kukunin ko na yung lambat. Nakuha ko na lahat ng isda. Thank you Lord sa blessing ngayong araw. Napuno ko rin, kanter, yung huli ko. Ito, oh, puno. Tanghali na, anong oras na kaya to? Ayan. Thank you Lord. Tingnan natin yung oras, kung anong oras na. 11:20 mga kanter, natapos din ako. Mga 15 kilos mga kanter huli natin. Thank you Lord. Salamat sa blessing. Sasagwan pa ako, tanghali na eh. Ito naman tanghali na kanter. Eh, sasagwan na. Mas na lang kayo sa susunod na episode na naman mga kanter.
Buhay na buhay pa oh. Mga 15 kilos na kamo. Sir, nakauwi na ako. Ito yung natirang huli. Mayroon nang bumili doon sa dagat. Ayan. Okay, thank you Lord sa blessing. Ibus mo na. Ayan. Okay, thank you. Ano, mga 15 kilos kamo mga kanter. Thank you Lord. At watch na lang kayo mga kanter sa susunod na episode. <clears throat> Sana makablessingan pa tayo ni Lord. Pati kayo, blessingin din mga pamilya nyo. Ingat-ingat na lang tayo mga ka-hunter.